Purihin po ang Panginoon. Ngayon, dito tayo sa Roma chapter 4 verse 1 to hanggang matapos. Sabi po dito, ang halimbawa ni Abraham. Tungkol kay Abraham nating ninuno, ano naman ang masabi natin? Ano ang kanyang karanasan tungkol sa bagay na ito? Kung ituturing siyang Diyos na matuwid dahil sa mga gawa niya, may maipagmalaki sana siya, ngunit wala siyang maipagmamalaki sa paningin ng Panginoon. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at dahil dito, siya ay tinuring ng Diyos na matuwid. Ang ibinibigay ng Diyos sa taong gumagawa ay hindi ituturing na kaloob, kundi kabayaran. Ngunit ang hindi nananalig sa sariling gawa, kundi sumasampalataya sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan ay tinuturing na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. Kaya tinawag ni David na pinagpala ang taong tinuturing ng Diyos na matuwid nang hindi dahil sa sarili nitong mga gawa. Sinabi niya, pinagpala ang mga taong pinatawad na ng pagsuway at ang mga taong pinawi na ang mga kasalanan. Pinagpala ang taong hindi napagbabayarin ng Panginoon sa kanyang mga kasalanan. Ano ang mapapala na papala ito? Ito ay para lamang sa mga tuli? Hindi. Ito ay para rin sa mga di tuli. Sinasabi natin, batay sa kasulatan, na ituturing na matuwid ng Diyos si Abraham dahil sa kanyang pananampalataya. Kailan nangyari bago siya tinuli o pagkatapos? Bago siya tinuli at hindi pagkatapos. Ang kanyang pagtutuli ay nagiging tanda na siya'y tinuturing na matuwid ng Diyos dahil sa pananampalataya niya. Nung hindi pa siya tuli, kaya't siya'y naging ama ng lahat ng mga sumampalataya sa Diyos.
At sa gayon, siya ay tinuring na matuwid kahit hindi sila tinuli. At siya ay ama rin ng mga tuli, hindi lamang dahil sa kanyang pagiging tuli, kundi dahil sila'y sumunod sa halimbawa ng pananampalataya ng ating tinununong si Abraham nung siya'y bago sa tuliin. Purihin po ang pagbabasa ng Diyos. Purihin po ang pagbabasa ng salita ng Panginoon. Salamat po. Amen.